Nature relaxation and fun ang inihanda natin para sa buong pamilya ng ating masipag na fire volunteer dito sa Tanay, Rizal. Are you ready to conquer this place? Yes! Ready, let's go! Sugod! Umpisahan na natin ang tilian. Ah! Tayo na ang mag-zipline.
Pagbaba ko talaga, nanginginig yung paa ko eh. May lula kasi ako, may lula ako. Pero kung apoy yun, sabi ko kahit anong taas niyang apoy na inaakyatin ko yan para bombahin.
Maglilibot tayo ng buong bakasyon ng resort sa pamamagitan ng ATV. First time mo ba itong masasakyan?
First time lang po.
Ready na kayo, guys? Ready! Ready na! Ano naman kaya ang masasabi ng mga anak-anakan ni Ric?
Sa una nakakaba, pero enjoy pala.
Mas nakakatakot doon sa bangin. Umaalog-alog yung gulong.
Gusto niyo na bang mag-slide? Gusto na! Putik baka mo? Meron din kami niyan dito. <laughs> Uy! Ano ba ito? Excited na agad? Upo! Wag ka! Wag ka! Ano? Oh! Oh my God! Go! Holding hands! Holding hands!
Bilis pala no? Hindi ko akalain. Ito nga ang edad ko na to, hindi ko pa naranasan yan. Dito lang eh. Talaga, totoo lang dito lang.
Ituloy na natin ang kasiyahan sa kanilang overlooking swimming pool.
Yung water tricycle. O, dito ko rin dinanas yun. Hindi ako nakakadanas talaga ng ganyan. Minsan nakaligo ako sa swimming pool pa ng Biluna Hospital. Matagal na yon. Eh, ngayon na lang ako nakapag-swimming dito rin.
Ken and Lovely, gusto nyo rin bang mag-swimming? Isang masarap na salo-salo ang inihanda natin para sa napakasipag nating fire volunteer. Ate at saka Kuya Ric, ito ba yung buo kayong magkakasama? Palagi bang nangyayari sa inyong pamilya?
Hindi po kadalasan eh.
Ah, bakit po?
Eh, kasi minsan ako nasa sa trabaho, nagsasama-sama lang po kami pag ng day off. Pauwi kami doon sa Pandi, Bulacan.
So tuwing kailan po kayo nakukumpleto?
Tuwing Sunday.
Sunday. Tapos pagka kumpleto kayo sa bahay, ano, mini-make sure nyo ba na lahat magkakasabay kayong kumain?
Opo, opo, talaga magkakasabay kasi para kung may mga problema, mailad nila sa amin para kung ano yun, maayos ka agad.
Apo. Kain na tayo?
Matapos ang kainan, ayaw pang paawat sa kwentuhan ang buong pamilya. Samantalahin nyo na ang oras na ito. Meron munang hinanda ang Day Off team na video para sa iyo, Kuya Ric.
Maasahan mo sa mga lahat ng bagay dito sa baranggayan.
Wala akong masasabi sa kanya dahil napakasipag na tao yan. Lahat ng trabaho tungkol sa pagka-BPSO bilang fire volunteer, nagagampanan niya lahat yun. Sana ituloy-tuloy niya yung pagsisilbi niya sa barangay at sa mamamayan ng bukal sa kanya kalooban.
<laughs> Nagluwa tuloy ako eh.
Bakit? Bakit po?
Totoo naman yun, sa tagal ko sa barangay talagang ginampanan ko yung trabaho ko ron eh. Natas ako sa sinabi na yan. Buti na appreciate nila yung ginagawa ko ron na yung sa trabaho ko.
Sa sobrang pagmamahal niya sa trabaho niya, parang sa barangay na lang niya talaga gustong tumira. <laughs> Ang salamat, nakilala kita, dumating ka sa buhay ko.
Bakit nyo nasabi na best dad si Tito Ric?
Kasi kahit hindi naman niya kami tunay na anak, naging
Kahit na doon naramdaman ko na lumaki ako na pala ama sa kanya. Sa kanya ko lang po naramdaman yun. Tapos yung time na naghihirap kami, nandiyan siya na tumutulong sa amin. Kaya salamat din po kami, thankful kami sa God dahil binigay po siya sa amin.
Best dad po siya kasi simula po nung nakilala namin siya, kahit minsan nagkakaroon ng problema sa pamilya, di pa rin niya po kami pinapabayaan. Nagpapasalamat na ako kasi naging bahagi po sila ng buhay namin.
Meron ba kayong something para kay Tatay Ric? May regalo rin ang magkakapatid sa kanilang Tatay Ric. Ha? Wow!
Belt bag niya po eh, luma na.
Kasi mahilig po talaga ako sa belt bag eh. Mahilig talaga ako sa belt bag.
May pahabol pa kaming reward para sa inyo, Kuya Ric. Di man namin maibabalik ang mga nasunog niyong gamit, sana'y makatulong itong mga bagong damit.
Papasalamat ako. Nakatanggap ako ng mga at masaya ako. Dahil sa totoo lang talaga wala akong mga bagong damit eh. Eh ngayon meron na akong mga bagong damit kaya lubos ang kasiyahan ko.
Dahil sa siya yung naging winner ng Day Off, para na rin winner na rin ako.